Hi guys. Ako'y nakatutok sa dalawa. Chinanoninonin. Sabi ko, banat lang bibi. Ay, da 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 dan, da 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 dan, da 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 dan. And din da din, din da di da di da dan. Din dan da dan, din da din da di da dan. Din dan da din, din da di da di da dan. Din dan da dan, din di din di din di din. Comfortable na dito ngayon si Monmon. Lumalapit na sa akin, pero may time talaga siya na hinahampas niya si Matoni. Hampasin din siya ni Matoni. Chin din din din. Tapos nanibago yata to si Monmon sa mga kinakain ni Matoni. So, nagtataka siya kasi isa, dalawa, tatlo, apat, limang putahe ang nakahilera sa kainan. Mm, mm, sayang. Sana pala bumili pa ako ng isang malaki nito. Minsan nasa huli ang pagsisisi. Ang ganda pa naman itong kainan nito ni Matoni. Nabili ko sa kanila, oh. Ang laki pa naman. Dapat pala, no, tinatlo ko na lang. Ayan, oh. Ganda. Dalawa lang yung binili ko. Tatlo lang na pa naman yun. So, may isa pa natira doon. Sayang na sayang talaga. Mm-hmm. Kasi para pwede din sa tubig sana. Isa dry, isa-isa wet, and then water. Huli ang pagsisisi. Chi chi chin chin chin, wala na si Monmon. Nagsiksik naman kung saan saan. Dito lang tayo kay Matoni, guys. Alam niyo guys, Matoni kanina nahulog to sa fridge. Nagpilay-pilay siya. So, akala ko is may nabalian sa kanya. Tapos parang natakot siya, hindi siya tumayo. Nung tumayo siya pala, papilay-pilay siya. Tapos alam niyo kung bakit? Sabay humiga na lang siya ng humiga. Tapos naawa ako sa manok. Tingnan niyo, ito talaga tayo sa ako. Hapya. Sana all. Kamanga laki nitong mga kasama ko dito sa bahay. Sana all lucky.
Mm-mm. Hindi pa ako nakakain, guys. Naantay ko si Ate Claudia. Mag-sleep over daw siya dito sa amin ng dalawang araw. Kasi di ba bukas day off niya. So dito siya Sabado start until Linggo. So two days siya dito mag-sleep over sa bahay. Sana makatulog siya. <laughs> Pero doon siya matulog sa kama. Para hindi siya maistorbo nitong dalawa. Dito ako sa salas. Mm-mm, contest na to ang dalawa. Ano? Kamanga spoiled sa amahan. Yung ulam ko, daing na bangos. Sana pala dinamihan ko. Parang dalawang kilo din naman yung nabili ko, guys. Kaso lang, pinahati ko sa, ang isang kilo, pinahati ko sa isang, pinahati ko pang paksiw yun. Yung hindi naman gaano kalaki. Yung pang paksiw talaga siya at saka pandaing. And then, may pandaing ako na limang piraso yata yun. Prinito ko lahat. Kasi yun yung ulam namin ngayon ni Ate Claudia. Hindi ko na siya minarinate. Nilagyan ko na lang ng cornstarch, pamintang durog, magic sarap, cornstarch, ganun lang. Tapos nagsalad lang ako. Kasi masarap kasi yun, guys, partner sa prito. Then, Diyos ko, si Matuni ko. Isang isang namintana ng namintana na si Matuni. Ay, si Matuni, si Munmun. Nasanay na siya dito sa bahay. Naka konti-konting move on na siya. Pero siguro namimiss to siya ng ano niya. Pero alam niyo guys, dapat magpa-appointment na ako sa doktor. Kaso nga lang, sabi ng isa, pagbigyan sila ng two days para mag-decide. Kasi nag-message sa akin kagabi na namimiss niya daw yung pusa niya. So, syempre, hindi naman kami ganun ka, tawag dito, sama. Syempre, may puso din kami. Tapos, syempre, alam din namin yung nararamdaman niya. So, sabi namin, nag-usap kami talaga ni Puti kagabi. Nag-decide kami na anong gagawin natin. Kasi, syempre, nag-alaga din siya. Tapos, napamahal din to sa kanya. So, sabi namin, sige, wag muna natin kasi dapat mapa-appointment ako kanina. Sige, wag muna tayo magpa-appointment. Ganyan. Bigyan natin siya ng dalawang araw para makapag-decide siya. Tapos, after two days, mag-message siya dito sa amin kung tuloy na na ibibigay niya sa amin to. Kasi, eh, aswerte talaga yung pusa niya. Bakit napunta dito sa amin? Yun nga lang, mamimiss niya. At ang kaibahan naman, napabayaan niya, di ba? Tapos, ayun nga,